Sa
Wow!
ito.
Guys, ito yung na-harvest ko. Oh, ngayong araw guys, ah, titingnan natin si ay pare, mag-harvest siya ng kanyang kalabasa. Ayan. Sasama tayo kay pare. Tingnan natin ang mga malalaking kalabasa niya.
Nakagurang.
Hindi pa. Paano? Evergreen yata yan, pre.
Hindi, nagilog yapit niya. Pero mas mapait. Suga dito gikukuha basta gurang na.
Hmm.
Kontra papayilohon nimo.
Sama tayo.
Abay.
Mga malulusog niya na tanim dito.
Sa
Wow!
ito.
Ang laki guys, oh. Lusog. Ang galing talaga ni Idol. Hmm.
Ito pa, pangalawa.
Laki. Wala, sulit na. Mga ilang kilo par?
Tatlo.
Magkano yung kilo ng kalabasa natin dito ngayon? Yan, presyuhan sa merkado.
twenty-five hanggang thirty.
twenty-five, oh, tatlong kilo may
seventy-five.
hmm, pera-pera kalabasa dito. Sa ibang lugar kasi mahal na yung kilo.
Hmm.
Ay, balato lang yung kilo ng kalabasa nila.
Hmm.
Dito sa lugar namin po, mahal yung kalabasa. Bili ng kalabasa. Mayaman kapag marami kang tanim na kalabasa.
Hindi naman ito asinda.
Pang-apat guys.
two kilos. thirty kilo.
Tira.
Oh, dami oh.
Walo. Walo la. Siring, walo.
Dito tayo sa gulayan ni pare. Dito naman tayo sa sitaw niya. Sitaw at kalabasa. Yan yung sinasabi na organic farming.
Kunti pa lang kasi bag una pa lang harvest, unang harvest. Ito ang pinakamasarap, unang harvest.
Hmm? Unang yung pinagsikapan mo. Yung matatamo. Yan guys, ah, kanina si pare nakita natin yung pag-harvest niya ng kalabasa at saka sitaw. Tapos ngayon, dito ako, talong naman po yung sa akin. Umorder po siya sa akin ng talong. Yung kinuha niya kasing kalabasa at saka sitaw, gagawin niyang pakbet. So, kukuha tayong talong. Harvest. Dito po to sa farm ko. Fresh.
Ito po yung kasabihan guys na pag talagang may tinanim, tsak na may aanihin ka. Magdadala pa tayo ng ulam para sa atin. Dito rin tayo sa sitaw. Konti pa lang po yung bunga ng aking sitaw. Kasi bago pa lang po to. Ah, almost one month pa lang po itong aking sitaw. Pero hitik po sa bunga. Napakaraming ma-harvest pa sa sunod. Hindi po natin kukunin lahat. Marami po ma-harvest sa sunod. Hindi po natin kukunin lahat. Para pagka tatlong araw, may makukuha na naman tayo. Iba po talaga magbigay ng biyaya ng ating Panginoon. Basta samahan mo rin ng sipag. Tsaka tiyaga. May pangulam na tayo. Guys, ito yung na-harvest ko. Talong, may sitaw din ako konti pa, konti pa lang. Kasi di ko kinuha yung mga maliliit para pagka three days, mas marami na yung ma-harvest natin. Kasi ito guys, oh. Hmm. Ang daming bunga, hitik sa bunga. Ang variety nitong sitaw ko is galante. Kaya hindi ka bibitinin pag uh, namunga. Itag dalawa-dalawa. Ayan, oh. Hindi ka bitin pag namunga to. Ayan. Ang dami niyang bunga.
Tsaka nakakuha pa tayo ng patola. Pero marami pa doon, maliliit pa. Ito lang kinuha ko, apat, para sa next, pagka harvest ko ulit, may makukuha ulit ako dito. Sitaw, may talong pa. Yan. Tsaka may patola. Okay.